Ano, yung uh, Coconut Delight. Okay, ito yun. Wow, baka tumapon yan, no? Matutunaw na. <laughs> Tunaw na.
Ito ang O A, dilaan mo pa ganun.
Doon na lang tayo kasi natutunaw na eh. <laughs> You know, mga ka-team, dito tayo ngayon sa, ano, sa London Drugs. Kumain tayo ng ano, McDo. Pag uh, sundo kay Martin. Pasok tayo sa loob. Dito tayo sa ano, West Entrance pa to. Kaya marami kasing daanan to eh. Ito yung napakatahimik na lugar din to eh. Parang pinaka-mini mall din nila rito to eh. Ito tayo sa ano, sa London Drugs. May ibabalik lang tayong ano. May binili tayo na hindi natin nagustuhan eh. Pasok tayo sa loob. Hanggang ano to, alas diyes ng gabi. Bukas. Dito, hanggang dito yun eh. Ah, dito, ano pala siya ito? Yung nagpa-medical, may medical din pala sa loob nito. Doon sa may pinakadulo na ron. No? Doon sa loob ng London Drugs. Ang daming ano rito, no? Yung mga gamit, oh. Karamihan dito naka-ano, puro naka-sale. Save fifteen, oh. Mga naka-sale para rito, ang dami. Mga appliances marami rito sa area na to. Ano, naka-save lahat, oh. Naka-save lahat, oh. Last chance man na oh. Ano, mga appliances marami rito. Dito kasi mga team, marami rin dito yung mga ano, yung mga sa mga gadget, car accessories dito rin yun. Marami rin dito. Lalo yung mga sa ano, yung mga pang ano, gamit sa pag, pang ano, pang vlog, marami rin dito. Ano?
Dito maraming ano rito, D J I dati eh. Nawala na. Mga power bank na lang yun nandito. Tapos dito mura ano, dito mura magpa-picture ng ano, ng passport. Yung thirty-four dollars sa isa, sa iba. Dito yung thirty-four dollars mo parang dalawa na kayo eh. Kaya dito mura mag ano rito, picture. Ito yung lalagyan ng mga gadget eh. Mga naka-sale. Ah, ito yung iba rito. Pero nabawasan ng D J I eh. forty-nine dollars. Ah, ito yung ano. Eh, meron ako nito eh. Kano kaya rito no? Yung handle na gano'n no. Tanong-tanong nga tayo rito. Ito yung mga katimo, ito yung mga, ito yung latest ngayon no. Yan. Ito, ang, ang maganda rito ito. Matatanggal siya. Tapos pwede mo siyang ikabit kahit saan. Kasi ito yung pinaka-monitor niya. Ito eight K na rin tong ano. Insta three sixty X four. Ito naman yung eight K na rin yung ano, action. Ito. Napiplip din to. Yan na pala yung latest nila ngayon. Kasi ito yung ano. Ito yung GoPro Hero. Yung thirteen. Black. Kasi ito kompleto na. Ito kompleto na to. twelve siya pero kompleto na yan. You know mga ka-team, dito tayo ngayon sa ano? Sa community center ng uh, Cochrane. Dumayo tayo rito kasi walang wala nang open dun sa ano, sa Calgary. Wala nang open na parang ano, parang uh, clinic. Oh. Wala. Dito tayo check natin. Sa information. Saan kaya sila rito? Ah, teka lang. Nag-message na yata. Tingnan natin. Ah, ito. Nakaupo. Pala. Sa ano, sa loob, ah, buti na lang, ano si, ano, tinawag agad si Martin nung pagpasok natin, tinawag agad siya. Dito kasi sa Cochrane, maganda rito, yung urgent care nila rito, um, mas mabilis. Hindi gaya sa Calgary, matagal ang intayan dun.
Naranasan na namin maghintay doon ng pinakamababa yung eight oras doon eh, na intayan. Dapat tayong tulog eh, galing tayo sa ano, sa trabaho sa overnight. Eh, ang duty ni Martin hanggang seven o'clock pa sana. Kaya lang, uh, yun nga, na-aksidente na pag ano niya nung kape, na ano siya, ano tawag dito? Tawag dito yung natabunan siya ng ano, nung kape sa kamay tsaka doon sa paa. Kaya nung pagdating namin dito, yung paso niya lumulobo na. Eh sana bigyan siya ng ano, ng uh, pang first aid doon na para hindi na lang ano, mabawasan yung lobo ng ano, paglobo ng balat. Yan, medyo magapa yung mata natin ah. Layo pa naman ito dito sa amin. Siguro mga ano to, forty-five minutes eh, itong Cochrane. Kaya baka mamaya pagkatapos mag-explore na lang kami rito. Puntahan na namin dito yung mga ano rito, mga pinupuntahan nila mamaya. Hintay lang natin. Buti na lang tinawag na si Martin at uh, hindi tayo matatagalan sa ano. Di ba kami kumakain eh. Eh, ewan ko lang, order na lang kami doon sa ano, sa K F C mamaya. Kaya waiting lang tayo rito.
Asan yung kotse? Ako na mag-drive.
Oh, ay, okay na. Nilagyan ng ano?
Oo.
Yung sa kamay mo.
Bali, ito aloe vera daw yung sa kamay.
Yung kamay mo, buti hindi. Oh, yun.
Tapos, bibili na lang sa Walmart ng ano, ointment. Ito. Tapos two weeks siya.
Oo.
Baka up to two weeks hindi papasok. Under W C B naman.
Oo.
Kasi sa trabaho nangyari.
Ay, oo, sa trabaho naman.
Saan nakapark ka?
Doon na.
Yun?
Doon. Facing the wall.
Talaga?
Oo.
Alayo ng pinay ka na.
Eh, eh ano eh. Ito
Ayan na, buntot na namin.
hindi pwede yan sa ano yan, no?
Ayan o.
Sa mga staff may nakasulat, di ba?
Hindi, ito wala. Oh, ayun o, dalawa.
Ah.
Diyan ako nag-park dyan.
Ah, doon ba? Dali mo maglakad, Martin. <laughs> Ganda, no? Ano yan eh? Nakarap.
Sabi, sabi ng doktor, ah, I'm gonna give you parang yung excuse letter. You're not gonna work.
Oo.
You're gonna skip. Okay.
Oo.
For two weeks. Ba, lumakas si Martin. Two weeks! Lakas ang boses. Tapos sabi niya, oh, it's okay. It's under W C B. You're gonna get paid anyway. Oh, okay. Sabi niya.
Okay. Eh, eh.
<laughs> Sabi niya, I should have said more.
Sige. Hmm.
<laughs> Ayaw naman bumukas.
Yun.
Ayan, oh.
Okay. Ako na, ako na.
Ako na.
Ako na.
Wala, kanina lang itsura mo.
Ah, sige.
May pikit-pikit ka na.
Si Martin na.
Si Martin na lang.
Hmm. Okay, let's go. Yun o mga katimo, dumaan na tayo dito sa ano, sa McCase. McCase. Ano yan?
Camera.
Anong gagawin daw? Sip on.
Ah, taray.
Ano yan?
Pinaghiwalay ni Papa. Kala ko babasahin mo si Pon.
Ah, ako nga na sipon. <laughs> Haba na pila talaga ng ano to, McCase na to. Ito yung sikat na ice cream dito sa Cochrane. Bibili tayo.
Wait, kahit ipilay-pilay si Martin. <laughs> Ang haba ng pila. Oh. Makikipila tayo. Tayo sa Macay's. Macay's. Let's go sa pila. Ito yung pinaka ano ng ano, pinaka downtown nila ito eh. Haba ng pila. Buti lang hindi na gaano mainit. <laughs> No?
Diyan yung piano na tumutugtog mag-isa eh.
Ay, oo, yan yun.
Tapos di mo na video.
Pumasok tayo. Mahaba ang pila talaga ng Macay's na to. Buti na lang di gaano maaraw. Pero kailangan dali, bilisan lang natin kasi coming down, da, ano, storm?
Gusto kaya mag-park, Papa?
<laughs> Yung ano daw, yung uh, storm is coming. Kailangan makaano tayo. Cochrane pa naman to. Hintay lang natin na. Buti na lang ano, umaandar naman yung pila. Pero mahaba pa rin yung ano, pila. Yung mga flavor. Ay, yung tatak ng ano nila? Ah, Macay's talaga, no? Yung tatak ng uh, ice cream nila.
Bumukas.
Eh, di ba buksan? Ano ba yan? Ang hina naman, oh. Ayan.
Shakira.
Ayun yung sinasabi niya. Check natin. Ang maganda yung ano rito, eh. Ang ganito. Macay's. Ito yung pinakaloob niya. Ganda. Ang dami, maraming ano, maraming uh, ano, bumibili. Nakapila lahat. Ayun oh, ito yung akin. Mamaya titikman natin tong ano, yung uh, Coconut Delight. Okay, ito yun oh. Wow, baka tumapon yan ha. Matutunaw na. <laughs> Tunaw na, yan na. Masarap.
Ay, tikman mo. Oo.
Ube.
Matabang, pero masarap yung keso.
Hmm, ha?
Dapat sabay mong kakainin, dilaan mo pa ganun.
Mm, sige na. Baka matapon eh, mamaya na.
Hindi, huwag kang okay. Dilaan mo pa ganun.
Ano na tayo kasi natutunaw na eh. <laughs>
Itong mga ka-team yung looban. Ang tawag dito pa? Back road. Sino ang lalakad si ate? Oh. Saan pupunta si ate? Ito naman ganun yun. Ang lalaki ng bahay nila, oh.
Malayo na tayo.
Wow.
Laki.
Ang ganda. I mean, mga lagnat-lagnat. Ano lang, Tylenol daw or Advil. Kalimutan naman ibigay ng doktor. Hmm. Oh, wow. Kita mo yung ano, no? Paborito. Laki ng bahay nila.
You know, Chico. Chico. Pagod ka, Chico? Uy, pagod naman niya si Chico. Uy, pagod yan, Chico. Pag nandito kami, matutulog ka. Kasi ito mga team, pag umaalis kami, hindi natutulog to mga to eh. Pag, pag nandito kami, matutulog ka, ha? Huwag kayong tahol ng tahol, ha? Ayun pa isa. Ay, ito pa pala si Sachi. Kala ko naman, wala naman si Sachi. Ano, Sachi? Ha? Ito naman, walang problema sa tulog to. Tulog ng tulog lang, no? Si Chico, ano? Ayan. <laughs> Ano, halika na. Tulog na tayo. Mainit ba? Ito lagi siyang naka, ano to, diaper kasi lalaki to. Walang ginawa to kundi umihi kung saan saang sulok. Ihi doon, ihi dyan. Kaya pag wala siyang ganyan diaper, at eh, mahirap na, hindi naman natin bahay ito. Buo pa lang tayo. Mahirap nang ihian yung mga sulok-sulok kasi matapang ang ihi ng mga aso. Kaya ito, mahirap na. Kaya lagi siyang ganyan. Oh, nangangalabit po. Wala si mama, ano? Pumasok na. Oh, ano? Ano gagawin natin ngayon? Di ba tayo natutulog? Tulog muna tayo kahit two hours. Ha? Tapos punta tayo mamaya doon sa ano, Costco. Sachi! Sachi! Ito gusto nito ganyan. Di pa ginawa kami. Sachi! Hey! Hey! Sachi! Ha? Umalis ah. Nistab tayo.
Yun o mga ka-team, ito at uh, galing tayo dun sa ano, sa Cochrane kanina, galing tayo ron. Tapos uh, okay naman yung ano ni Martin. Um, bali nirekomenda na lang ng ano ng uh, kung ano ipapahid dun sa sugat niya. Kasi yung tatlong daliri niya ang ano eh, ang uh, ang uh, ano, lumobo.
Pag ganun pala.
Ointment. Itong daliri niya sa paa. Kaya hindi makapasok ngayon yun. Automatic yun, ano, uh, mag-ano siya ng W C B kasi doon siya, doon nangyari sa ano yun. Mismo, sa, sa mismong trabaho niya nangyari. Kaya W C B ang, ang bahala na ron, ang magabayad ng kung bakit hindi siya makakapasok. Kaya yun, kaya sabi ko kay Shakira, ingat-ingat na lang siya ron sa ano, yung pinaka-grinds kasi yun eh. Yung mga nagtatrabaho dyan sa Tim Hortons, yung paggawa ano, ng kape. Di ba pagkatapos na siyang yung kape, tatanggalin mo yung, huhugutin mo gano'n, tapos tatanggalin mo yung filter. Kaya lang problema rin minsan nagka-clog siya. Kaya kailangan, ano, minsan hindi mo rin kasi matsyempohan eh. Kailangan dahan-dahan ka. Pag yung biglaan pinatak mo siya, tapos barado pala, yun ang nangyari kay Martin eh. Tumapon dito, tumapon, tapos nagulat siya, nagulat siya, tumapon pa doon sa paa niya. Kasi first time kasi nung ano ni Martin magtrabaho na comic, ano siya, coffee maker pa siya ron. Siyempre, uh, yun, naka-experience agad siya. Kaya sabi ko kay Shakira, Shakira, ilang years na yun doon, pero hindi naman siya natsyempohan. Tsyempohan lang talaga yung aksidente talaga, hindi mo maano eh, no? Kahit na medyo may ingat ka, talagang lumulusot pa rin eh, aksidente. Si Shakira, ilang years na yun doon, hindi naman siya na ganun eh. Tapos, sa uh, ewan ko lang kung nagko-coffee maker siya doon. Si, si Martin kasi automatic coffee maker siya ron eh. Part-time siya ron. Kaya yun. Yun ang mangyari doon, mag-uusap na lang doon yung ano, yung uh, nag, may form ng W C B, bibigyan natin sa company ng Tim Hortons. Kasi kung saan nangyari, yun ang mag-aano ron, mag- mag-aasikaso para mabayaran yung araw na hindi siya makapasok. Dahil dun sa nangyaring ang uh, sa nangyaring hindi natin inaasahan na talagang uh, kailangan ay araw-araw tayo mag-iingat. Araw-araw tayo mag-iingat, araw-araw tayo magdasal bago umalis tayo, bago kumilos, bago gawin ang kung anong bagay, eh, magdasal tayo at mag-ingat. Lalo na pag ano yung sa, ano yung sa, yung sa driving, yan, dito sa Calgary, kailangan na defensive driver ka. Kailangan, hindi ano ko kay Martin kasi nag-drive na rin siya. Kailangan ikaw mag-iingat sa mga nakakasa, nakakasabay mo dyan. Ikaw mag-iingat sa kanila. Hindi sila mag-iingat. Ikaw ang mag-iingat. Kaya, yun. Kaya yun, ito, yun, maraming salamat sa mga araw-araw na pagsubaybay sa mga vlogs po natin. At sa araw-araw na nagko-comment, nag-like, nag-share, nagbibigay ng mga uh, info, mga tips. Maraming salamat. Tsaka dun sa mga sa mga bagong subscribers natin, maraming maraming salamat at uh, welcome sa team. Sa mga dati ng subscribers natin, sa mga di pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. At uh, para mas madagdag po kayo sa mga subscribers natin dyan na nanonood sa atin. Para tas, i-ano nyo lang po yung notification bell para ma-update po kayo sa ano sa mga vlogs po namin. Yan. Tapos dun sa mga silent viewers, maraming maraming salamat. Kaya sa mga sa lahat, sa lahat ng sumusubaybay po sa mga vlog po namin, maraming maraming salamat.
Ayan. Eh, shoutout nga po pala sa ano, uh, shoutout nga pala kay uh, Mary Jane Nuval. Sa'yo, Mary Jane Nuval Roy. Uh, sabi sa amin, madalas daw nanonood ng mga vlogs po namin. Taga ano siya, Seattle, Seattle, Washington. Yan. Shoutout sa'yo, uh, Mary Jane Nuval Roy. Yan. Bali, ano siya, pinsan siya ng mga kababata ko doon sa Pilipinas. Yun yung mga kalaro ko ron, yung mga kabatch ko doon.
Daw siya ng
Nagpapa-shoutout yan. Maraming salamat at uh, huwag kayong mag-asawa sa panood ng mga vlogs pa natin. Ingat-ingat po kayo dyan. Kaya yan, sa mga pagkapa-shoutout pa po, ah, mag-comment lang po kayo. Tapos, uh, isa-shoutout natin sa mga susunod na video natin. Ayan, ito ang at uh, ito lang muna ang vlog muna natin at uh, maraming maraming salamat sa araw na pagsubaybay. At uh, see you on the next vlog na lang po uli, mga ka-team. Bye-bye!
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.